Oras ka na lamang, anak ng karpintero.
Ah, oo.
Samuel, hindi pa ba sapat ang pagpapahirap niyo sa isang Hudyong tulad ni Jesus?
Sino ka? Upang pigilan ako sa pag-aalimusta ko sa taong yan.
Maawa naman kayo kay Jesus. Hindi ba kayo marunong mahabag? Pagmasdan niyo siya. Halos gumapang na sa sobrang bigat ng krus na kanyang pinapasan. Kahabag-habag naman ang kanyang sinasapit.
<laughs> Nararapat lamang sa kanya ang mga bagay na yan sapagkat nahatulan na siya ng kamatayan. Wala na tayong magagawa pa kung hindi pagmasdan ang unti-unti niyang kamatayan.
Tama na. Maawa ka naman sa kanya. Kung kinakailangan, ako na ang inyong pahirapan. Lubayan niyo lamang si Jesus.
Lumayo ka dyan at hindi ko mahayaang makalapit ka sa taong yan at ito ang nararapat sa kanya.
Maawa ka, Samuel. Narito ko, Samuel. Tigilan mo lang ang pagpapahirap sa kanya.
Hindi kita mahayaang makalapit sa taong yan sapagkat batid ko na ikaw ay isang Samaritana at ang isang Samaritanang katulad mo ay mahigpit na ipinagbabawal na lumapit sa isang Hudyo katulad niya at kamatayan ang ginagawad.
Alam ko, Samuel. Subalit nakahanda ako kung ano man ang kaparusahan ng igawad sa akin. Maging ito man ay kamatayan. Nakahanda ako, Samuel.
Hindi ko nagugustuhan ang katabilan ng iyong pananalita. Maging paniniwala ng iyong lipi ay handa mong talikdan, malapitan at makausap lamang ang isang Hudyo katulad niya.
Sapagkat ito ang tadhana ko, Samuel. Ang mamulat sa katotohanan. Hindi ba't isa lang ang ating lipi? Ikaw, Samuel, pinilit mo maging isang Romano dahil ito ang nais mo maging kapalaran. Kung nalalaman lang lahat ng naririto na si Samuel ay isang Samaritano at hindi isang Romano, marahil ikaw pa ang unang magawaran ng kamatayan at hindi si Jesus.
Tigilan na natin ang usapang ito. Sabihin mo sa akin kung ano ang iyong nais.
Nais kong makalapit sa kanya. Nakikiusap ako.
<laughs> Ayan. Ayan ang tinatawag niyo, maestro. Nagsusumamo. Tinitikis ang hapdi at sakit ng katawan. Gawin mo kung anong inaakala mong nararapat sa'yo. Sige na!
Salamat, Samuel.
Jesus Nazareno, ako ang babaeng Samaritana na may ibang paniniwala sa mga taong nakakasalamuha ko. Mga taong tungkol sa iba't ibang pananalig.
Sino lalaki? Bakit?
Lagi kitang nakikita nangangaral sa iba't ibang bayan,
Anong ginawa sa'yo? Hindi.
kasama ang iyong mga alagad. Nasaksihan ko ang lahat ng iyong mabubuting gawa.
Baka lang.
Ninais kitang lapitan, subalit
Lagi.
nangingibabaw sa akin ang takot,
Doon lagi. Doon o, pag ano.
sapagkat ang gaya namin mga Samaritano ay mahigpit na ipinagbabawal na makisalamuha sa isang Hudyo tulad mo.
Ayun o, ayun dumaan. Nakita ko. Ayun o. Ayan.
Subalit nang marinig ko ang iyong banal na salita, ay parang tumimo sa bawat himaymay ng aking puso at pagkatao, na kahit kailan ay hindi ko naramdaman sa aming pananalig.
Ano, ano pinamamalo sa'yo?
Iba po ang Diyos na aming sinasamba. Mas higit pa po ba kayo sa aming Diyos at sa iyong Diyos Ama?
Masakit pinalo sa akin.
Bago pa lamang ang Diyos niyong si Abraham, ako ay ako na.
Napakadakila mo sa lahat, Maestro.
Uy, dali.
Ikaw pala ang tunay na anak ng Diyos at ang Mesiyas na pag-asa naming lahat.
Ikaw na ba? Huwag ka magsalita, Leche. Maririnig ka dyan. Video mo.
At minsa'y tinanong ko ang aking sarili
Lilinisan ko lang ano.
na kung sino ka nga ba talaga, sapagkat napatobalani mo ang aking pagkatao. Naimulat mo ang aking kaisipan sa tunay na paniniwala. At ngayon ay natagpuan ko na ang aking kapalaran, sapagkat dinala ako ng aking tadhana sa tunay na Diyos at dakila sa lahat, na tunay na sasambahin. Nakahanda akong talikdan ng aking lipi anuman ang kapalit nito, sapagkat ito ang kapalaran ko.
Salamat sa iyo, Jesus ng Nazaret. Ginagabayan mo ang aking landas na tinatahak. Salamat, aking maestro. Ikaw ang buhay ko.
Humayo ka. At huwag makalilimot na magsilbi sa paanan ng aking dakilang Diyos Ama sa langit.
Salamat, Maestro. Paalam.
Hoy! Jesus ng Nazaret! Nalalapit na ang paghahari mo! Hari! Haring nakabayubay sa krus! Anak daw ng Diyos! Pwe!
Ah!